No. Mobile Journal numero 15, Floribet Penarijo. Namatid pa sa iyang report ha, sunog sumiklab sa PGH. Una ka ng Philippine General Hospital. Sayron ta ang maong balita, pinagi. Pinagi kang Mobile Journal numero 15, Floribet Penarijo. Beth, go ahead.
Sumiklab ang sunog sa Philippine General Hospital sa Ermita, Manila kahapon ng umaga. Tinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarm ng alas 6:07 ng umaga at ikalawang alarm sa pagsapit ng alas 6:21 ng umaga. Naapektuhan sa sunog ang audiovisual room ng ospital, gayon din ang outpatient department ng PGH. Ayon sa Bureau of Fire Protection, kinailangan ilikas sa mga pasyente sa OPD na ang ilan ay naka-stretcher at wheelchair. Kailangan ding ilikas ang blood donors sa kabilang gusali ng compound dahil na rin sa sunog at usok. Samantala, sinabi ng Department of Health na handa nitong tulungan ang PGH sa paglilipat ng mga pasyente kung kinakailangan. Ayon sa initial na ulat mula sa BPF, nagsimula ang sunog sa isang silid sa ikalawang palapag ng Central Block Building. Idineklarang fire out pasado alas 7 ng umaga. Pinayagan ding bumalik ang mga pasyente sa OPD pagsapit ng alas 7:23 ng umaga. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng Blessed Panyawan Liniment Oil mula dito sa Imus, Cavite, Mobile Journal number 15, Floribet Pinarihan nag-uulat para sa Shine Balita Online Nationwide.
Sa buong mundo.
Daghang salamat sa imong report, Mobile Journal numero 15, Floribet Penarijo.